Ang Huling Kumpisal. Sa nayon ng Buenavista sa bayan ng General Trias, Cavite, may isang lumang simbahan na matagal nang naging saksi sa kasaysayan ng lugar. Ang simbahan ng San Bartolome. May mahigit isang daang taon na ang tanda. Ay isang tahanan ng pananampalataya. Ngunit sa likod ng matitibay nitong pader ay may mga bulong ng hindi maipaliwanag na kababalaghan. Si Michael, isang batang pari na bagong destino sa simbahan, ay isang masigasig na lingkod ng Diyos. Bata pa siya, ngunit may matibay na pananalig at masidhing hangarin paglingkuran ang kanyang parokya. Ngunit sa kabila ng kanyang pananampalataya, hindi niya akalaing isang gabi ay masusubok ang kanyang tapang at paniniwala. Isang maulang gabi, pasado alas dose, abala si Michael sa kanyang pagdarasal nang may marinig siyang mahihinang katok sa kumpisalan. Hindi pangkaraniwan ang may nagpapakumpisal ng ganoong oras. Ngunit bilang isang pari, tungkulin niyang pakinggan ang sinumang humingi ng kapatawaran. Lumapit siya sa kumpisalan at naupo sa kanyang bahagi. Sa kabila ng kanyang kahoy na harang, aninag niya ang figura ng isang matandang lalaki. Nakayuko at tila bugbog sa pagod. Ama, gusto ko pong magkumpisal. Mahina ngunit nanginginig na tinig ng matanda. Tumango si Michael. Ano ang nais mong ikumpisal, anak? Nanatiling tahimik sandali ang matanda bago itong muling nagsalita. Napakarami ko pong kasalanan. May mga nagawa akong hindi ko mapapatawad ang aking sarili. Huminga ng malalim si Michael. Ang Diyos ay maawain. Ipagkakaloob niya ang iyong hinihinging kapatawaran, anak. Sabihin mo sa akin ang iyong kasalanan. Sa loob ng kumpisalan, nagsimulang isalaysay ng matanda ang kanyang mga lihim, mga krimen, mga kasalanang hinayaang mabaon sa limot. Ang kanyang tinig ay puno ng pagsisisi at sakit.
Pinatay ko po sila. Sila na hindi dapat mamatay. Hindi ko na alam kung ilang buhay ang kinuha ko. Umiikbing sabi nito. Hindi ko matandaan kung paano nagsimula, pero isa-isa silang nawala. Tila nilamon ako ng sarili kong mga kamay. Lalong lumamig ang pakiramdam ni Michael. Isang mamamatay tao ang nasa kanyang harapan. Humihingi ng kapatawaran. Ngunit bilang isang lingkod ng Diyos, tungkulin niyang makinig at magpatawad. Ngunit sa sumunod na sinabi ng matanda, nagsimulang manginig ang kanyang katawan. Padre, matagal na akong patay, hindi ba? Napatigil si Michael. Ramdam niya ang kilabot sa kanyang buong katawan. Hindi niya magawang sumagot. Muli siyang sumulyap sa anino ng matanda sa kabilang bahagi ng kumpisalan. Ngunit sa kanyang pagkagulat, wala na roon ang figura. Isang malamig na simoy ng hangin ang dumaan sa loob ng simbahan. Tumayo ang kanyang balahibo. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto ng kumpisalan. Ngunit wala siyang nadatnan. Walang tao. Walang bakas ng matanda. Napaatras si Michael. Tiningnan niya ang sahig kung saan nakaluhod ang matanda. Doon niya napansin ang ilang patak ng dugo. Ngunit hindi ito sariwa. Maitim na ito at tila ilang dekada nang natuyo. Sa takot at pagtataka, tinawag niya ang isa sa mga matatandang sakristan, si Mang Gregorio. Nakakita po ako ng isang matandang lalaki sa kumpisalan. Nagsabi siya ng kanyang kasalanan, pero bigla siyang nawala. Biglang namutla si Mang Gregorio. Padre, ah, ah, anong itsura niya? Inilarawan ni Michael ang matanda. Ang kanyang payat na katawan, malalim na mga mata, at ang nanginginig niyang tinig. Napakurap si Mang Gregorio bago mukha marahang tumango.
Ah, Padre, may kwento pong matagal nang sinasabi rito sa ating nayon. Noong panahon ng digmaan, may isang lalaking nagkanlong sa kumpisalang ito. Isa siyang sundalong tumakas sa labanan. Pero isang gabi, natagpuan siyang patay sa loob mismo ng kumpisalan. Tila pinahirapan at nilunod sa sariling dugo. Kinagabihan, hindi makatulog si Michael. Paulit-ulit niyang naririnig sa kanyang isipan ang tinig ng matanda, ang kanyang mga pag-amin ng krimen, at ang nakakakilabot niyang tanong, "Matagal na akong patay, hindi ba?" Bandang hating gabi, muling may kumatok sa kumpisalan. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi lang isang beses. Sunod-sunod. Parang may nagmamadaling pumasok. Pinakinggan niya ang kanyang paligid. Nangangatog ang kanyang kamay habang bumukas ang pinto ng kumpisalan sa kanyang harapan. Ngunit sa halip na madilim na anino, isang malakas na bugso ng hangin ang dumaan. Pinatay ang lahat ng kandila sa loob ng simbahan. Sa isang sulok sa madilim na altar, nakita niyang muli ang matanda. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na ito nakayuko sa pagsisisi. Nakangiti ito, ngunit ang kanyang mga mata, itim na itim at punong-puno ng puot. "Padre," bulong nito. Mas malalim, mas matalim na ngayon ang tinig. "Ipinagkaloob mo na ba ang aking kapatawaran?" Muling dumilim ang paligid. Narinig ni Michael ang nagkakalansingang tanikala at ang amoy ng lumang dugo ay muling bumalot sa kanya. Naramdaman niyang may humawak sa kanyang balikat. Malamig, matigas, at hindi na siya bita- binitawan. Kinabukasan, natagpuan niya ng, siya ng mga sakristan, walang malay sa loob ng kumpisalan. Nanginginig at tila binabangungot. Simula noon, tuwing alas dose ng gabi, maririnig ang mahihinang katok sa kumpisalan ng San Bartolome. At kung minsan, may nagkukumpisal sa kadiliman. Isang tinig na pabulong, "Padre, narito na po ako."